Yun, mga kainsan. Dumating po yung ating buhangin. Nay, oh. Kanina po baka dineliver. Buhangin po. Magpapaobra po tayo sa linang bukas. Tayo lang po ay pasaka at ngayon po ay linggo ay tapos lang po nating mag-family day. Ay maghahatid lang po ako ng ano, ng sahod po. Sahod ng ating mga kaibigan. Nag-uobra po ay ano kay tatay, mga kainsan. Pero ano po, may sumaka din po mga estudyante. Sabi ko kausapin ni nanay at mga taga ano po, CCT Tayabas College. Ayan, hello sa inyo. Sana abutan ko pa din sila. At meron po ata silang project na magluluto po. Ay ang gusto nilang background ay yung ano, yung pong mini lake at saka palayan. Gagamitin daw po ng mga estudyante. Ay, ate. Ay, toy, eh. Anay, kasalo mo ko yung mga bata ah.
Oo, nagparito nga.
Ay, nagustuhan yung place.
Ay, oo, gusto daw dito yung lugar. Dito daw magluluto. Doon daw sa Dirty Kitchen. Sila dito magpe-prepare. Tapos sila magluluto sa Dirty Kitchen.
Oh, nagustuhan ng mga bata.
Oo.
Ay, siya nga. May sinanay po, sinanay na akong pinakausap na. Mga taga City College.
CCT.
Ayan. Hindi po daw sila magluluto. Igagawa ko pa kaya lamisa oh.
Oo. Chat-chat na lang daw siya sa iyo.
Ah, sige. Yan, gagawin po nilang background yan. Dito daw po sila magluluto. Ang gulat ko mga kainsan ay. Pagkalaking baboy oh. Wala niya. Baka kay kuya. Ayan oh. Sa ating kapitbahay. Mga kainsan, sa inyo ba taglansunis na? Ay, di po kahit saan ay puro lansunis. Oh, yan. Oh. Damay. Iba yung baboy, kuya. Ha? Diyan ka na ba kuya natira? Kaya ng bahay yun. Ah. Iyo yung baboy na malaki. Kanina yun? Kay Kuya Unti. Ah, pagkalaki.
May isang taon kaya akong di napunta din sa Tamlong mga kainsan. May bahay na bago pala dun. Oh. Yun. May bahay oh. Kahangga na po namin din sa ano. Ayun. Dati po itigubat din. Ayun. Oh. Ay, may bahay na pala din eh. Kaya na kaya ari. Kahangga po namin din sa Tamlong. Oh. Sino nakadala kay Kuya Dayo kaya ari? Oh. Ah, ah. Ah, ah. Baik kay mga gat. May bahay pang isa dun. Oh. Ah, di po pala ang dami na namin kahangga. Kaya na rin kaingin utoy inyo. Ah, kay kuya pala. Kay kapitan pala ako, Edmer. Ah, kuya. Eh, ba, Kuya Hermie? Aba. Ikaw nga pala eh. Ang sipag mo din ano. <laughs> Ah.
Luya ko, luya pa rin na. Doon, dulo.
Sino kuya may bahay doon?
Ha?
Sino may bahay doon bago?
Di tayo.
Ah, kay Kuya Dayo ba yun? Ah.
Anak ni Ombing. Ari bago tayo ko din lahat. Naghalaman ako ay.
Kaya nga, ang ganda pala ng pwesto mo din eh ah. Hindi nga sukat akalain na ano yan oh.
Kaya iikot ko yung luya, yung mga pamilya ko luya. Dalawang yun.
Magluluya ka.
Dalawang team eh, hanggang doon sa dulo.
Maganda rin nga daw ang luya.
Titirahin ko yung luya. Yan, bubuksan ko pa yan na, yan.
Ari.
Yan, gubat niya.
Siya nga naman. Ari, mga ursisa pala yung dami na nakatira din eh.
Ay, oo.
Simula na abot ng habal-habal ano.
Oo, ikaw nga, yung project ko nga ay, nilagay ko doon sa dapat talulong nga ay.
Oo.
Ay kung di ako pinisin, baka naroon sa may pinawang na.
Ah, binanawang at diretso ng alupay ah.
Diyan sa inyong hanggahan.
Oo, sabi ni Kuya Eddie ah.
Ay aming pagpapanalal po kayo niyan ay sa halilin taon. Hindi ko na paladalay. Yung kalye.
Ay, maganda kuya.
Hanggang doon sa inyo.
Oo. Pati yung kay Kuya Eddie ah, dun daw ihugpong ang project yan pala kuya, magiging lampasan ng...
Ayo, kaso lang hindi ay pag may mga hagat ng motor ay, miski alas 12 tiyak na eh.
Kaya nga, magiging lampasan ano.
Ay, lampasan ito ng mga motor. Ito.
Tahimik pa. Ta, Kuya Hermie.
Wala, sige.
Parinig muna. Maganda rin, kuya, ang taba ng lupa na rin.
Ah, ito ba nga?
Pag ibubuksan mo yung hanggang labak, diyan kami namimikuyo.
Yun, ang ganda ginagawa ninyo.
<laughs> Oo ah. Oo. Yan. Ta, kuya. Si, ano po, Kuya Hermie. Kapatid po ang nanay nila. At nanay ko yung magkapatid. Kapitan po yan dito sa Barangay Tamlong. Kuya. Toy. Woo!
Tapos na pala utoy rin kay Tiyo ah. Toy. Tapos na pala rin bahay ni Tiyo. Tapos na pala rin utoy ah. Kakaunti lang gagawin ano. Bintana na lang.
May hagdan ha.
Ah.
Palitada na lang ang loob sa kaawa ko sa banyo. Di ko ang tagal ko hindi nakakasakay.
Ako ngayon, eh baka may isang taon na din nakapunta din eh. Ay, ay.
Oy, kumusta po kayo?
Si kuya. <laughs> Magbisita ka kuya.
Ay, kami kuhan kay Utoy na kon.
Gaskater.
Oo.
Ah. Mga kaisan, dito na po tayo. Sa mga nagtatanong, mga, di ba tayo nagtanim ng niyog mga kainsan? Ay, ang ano nila doon, ang comment, ang limit ng tanim ko. Ganito ang diskarte niya mga kainsan. Ito po ay nakita ko na tukuyan ko din sa diskarte po ng mga magbubukid. Kagaya ni tatay. Ari po, oh. Gana rin yun mga kainsan. Di ba yan, malimit yan. Ito, malimit. Tsaka ito. Ito po, ganyan ang tanim natin eh, nung kahapon. Di ganyan, for example po. Ito po, ito lang po ang bubuhayin kung alin ang maganda. Ito po, mapapakinabangan natin yan. Gagawing ulam, ay bebenta. Yan. Ganun po ang diskarte. Tapos kagaya po nito, tatlo po ito. Di ba nagtanim din po tayo ng tatlo? Ang comment ng iba doon, wala daw sa hulog yung ating tanim. Ay paano mga kaisan, iba't iba ng diskarte ang bawat lugar. Kagaya po nito, isa, dalawa, tatlo. Kung alin po dyan ang maganda sa tatlo, yun po ang ititira. Ito, gagawing ubod. Ito, ubod. Yung kabila, ubod. Ito po ang ititira. Oh, dire-diretso na po yan. Gayon po. Oh, kung bagay kanya-kanyang ang diskarte ay, para ma-share ko din sa inyo mga kainsan, yung mga ginagawa namin. Kagaya nito, ito, 1, 2, 3, 4, apat na dikit-dikit, 5. 1, 2, 3, 4. Ito po ang ititira at ito ang maganda. Ito po, ubod, ubod, ubod. Yan. Diskarte po ba? Kumbaga habang magpapalaki ka, kikita ka pa rin. Ito, pwede mong ibenta. Ito, benta. Ito, benta. Ito po ang ititira mo. Yan. Gayon po yun. Ay kainsan hindi kaya nakakaano ng lupa yun. Hindi ho. Yun po ay matagal ng diskarte ng itay. Ito, benta. Ito, benta. Benta, benta, benta. Ito, goods. Yun. Gayon na niya. Kaya yung pong ating tanim, gayan din malimit. Kaya napapansin ninyo, si Bumboy po at si Bombay lagi naubo dito. Yun po, tinatanggal na ni tatay dahan-dahan. Kagaya ho nito. Ito maganda.
Ito, benta. Benta. Hindi man benta. Panarili. Yan. Para po ba, mali mo, i-share ko lang din po. Woo! Nakakasinda tatay. Hindi ko po alam kung nasaan ang itay. Aray ko. Ang akala kasi may mga nagko-comment sa atin na mali. Mali yung pagtatanim natin. Mali po yun, pagbubuhayin lahat. Pero kung madiskarte ka at gusto mong dumubli ang kita habang nagpapalaki, pwede mo siyang ganyanin. Pero depende po sa inyo, pwede pong hindi nyo sundin. Nasa sa inyo na. Nakakaya sina tatay. Ayan o, kagaya nito mga kainsan. Ito oh. Inubod na po oh. Ito oh. Siguro inubod ni Kambal o pinaubod kina Kuya Pago. Binigyan. Tinitirhan po ito ng coke eh. Yan, ito. Yan. Ibinibigay din po namin sa mga nagtatabas po dito. No, kaya ang itay. Sasaknong po ako pagtatabas eh. Woo! Yun. Magdadala din po ako ng upa sa ating mga kaibigan. Pag po hindi nyo ako nakitang katulong ng tatay, may upahan po ako. <clears throat> Pauwi na ata. Walang Diyos. Paano makakapagtabas pa? Yari na ba? Ah. <laughs> Tabas na pala lahat. Ano po? Ah, ang dami. Kung pala ako napakwenta pa kay Kuya Hermie ay hindi ko kayo aabutin.
Eh. Ayan, ang ganda. Hawang-hawa naman ano kuya. Pati sa kinutsi.
Oh, puwagin mo rin ulit.
Saan kuya?
Nandun sa kawayan.
Naiwan ba? Saan ba na kuya?
Nasa punong malaking kahoy, kawayan, yung banabong kalakwayan bulok.
Ay, madaling buhagin.
Ay, di ko, kawayan lang. Gapok na nga yung kawayan, aking niyabugay.
Saan dyan kuya? Saan?
Doon sa kabila ng kahoy na malaki. Yan, kahoy na malaki sa babaw. Pero pinagkataga ko yung nakatungo. At buhay, yung maraming buhay, yun. Ay, nasa kabila noon, doon ako dumulad.
Aring kawayang malatubig. Ah, Antipolo.
Hindi, Antipolo.
Hindi, hindi.
Ayoko na yung pangalan mo noon. Yung laki sa ibabaw, yun.
Upang.
Pagkalakalaking vanilla. Na doon.
Labo ka. Hindi ito eh. Jackpot, ano dito lang ito?
Oh, dito lang.
Bah, ang daming biko yung nakuha. Oh. Jackpot na naman si Kuya Pag oh.
Hindi ako jackpot.
<laughs>
Hindi, medyo pang ulam lang.
Sa mandaan ninyo, tamlong din yung shortcut.
Di din na.
Saan tatay?
Di ni.
Ah, kay Kuya Hermie.
Oo.
Ay ta. Ma.
Ay, yung kulay, di mo tingnan yung nasulit.
Saan tatay?
Ay, di niya.
Tara daw. Ah, mama. Eh, si mama eh. May palante, mag-aani na po ba?
Papaano na ako ah.
Sa iyo. Ah.
Papaano doon sa limang luang.
Mas maganda pa nga ang din, shortcut ano?
Ha?
Mas maganda pa ang daan diyan ano?
Aba, ay kanina kami dumaan ay.
Kaya nga. Akala ko ako makakatulong pa eh. Kaunti. Tapos na po pala nila.
Yari na, binakbakan ay.
Ganda na ang tatay.
Iya. Ah, wala. Yari sa parsila. Yung Eduardo may kakalahati na. Yung may tabing bahay, kakunti na. Yung sagingan.
Ibon pala.
Inumay na yung may-ari na rin katatabas. Ano kuya kabila?
Inuman.
Ay, uumahin talaga pag hindi. <laughs>
Pag hindi nila kukuha niya ng isang taon, isang beses ay lalo.
Kaya nga. Saka yung ano, kailangan ay kumbaga diskarte din pagtatabas ba, hindi papalaguin ano kuya?
Oo.
Ay, pag po, ang laki po ng maintenance ng ganito ay.
Kagaya niyan. Ang dami ang
Pareho mo isda.
Ay, kaya may hinog na pala. Lalagyan na pala ng kaputi. Yan, ayun yun.
Sungkit Kuya Pago, nasaan na tay?
Ah, puti mga pakpak pa.
Ay siya nga pala oh.
Lalagyan ng kaputi, oh. Oo.
At pagkadami din pala.
Oo.
Sungkit Kuya Pago, pag matitikman din eh.
Aba, pagkakahab sayang pa yan.
Ay, mababa.
Eh.
Kuman, napakla pa yung mga pa yan. Hindi pa malipit.
Yung kabila pa si Maroon din, oh, yun.
Meron din yun.
Oo.
Apakadami nga din palang bunga din eh.
Ay, talim mo yan, ah.
Oo nga.
Saka yung kabila, meron.
Ari, tanim na po natin. Oh. Ah. Mga ilang taon tatay kaya ari? Ilang taon tatay ari bago bumunga?
Ay, awang ko. Ay, bago tayo nila.
Ari, tanim ko po ay ano? Eh baka may 10 taon na. Ang taba ng lupa din eh. Kuya Pago, hinog na, dali.
Ilaw pa yan.
Ay eh.
Uman. Yan ay napakta pa.
Man, ako hinog na yung nadali ko na yan kanina.
Pagkakadaming bunga mga kainsan ayun. Oh. Yun.
Nakatikim na kami kung yun hinog na talaga.
Yun, yung kabila. Ari ay, wari ko itinanim ko po ay ito, unang bakasyon ko galing abroad noon. Mga 2014. Mataba lang ang lupa dito. Yan. Ayun na masungkitin ni Kuya Pago. Papaharvest ko. Sintakambala po ang harvest nito. Sina Utoy. Magaling-galing umakyat. <laughs> Ang daming bunga. Oh. Ayan po. Oh. Kita baga mga kaisan malayo.
Oh, ba, kahoy. Ano?
Pakadami pong bunga sa taas. Ay, hinog na talaga ari. Oh, hinog na talaga mga kainsan. Walang aantayin. Oh, ayan. Kaya pag tama hinog na. <laughs>
Sana ay nakuha na namin. Nakakuha na kami kanina yan.
Pero yung iba yung mga 5 araw pa.
Oo.
Pagkadami pala tatay ubo din na niyog ano. Maganda nga pala yung ganun diskarting dikit-dikit ang tanim ano. Tsaka ubo rin. Oh, kuya Pago. Oh.
Ay, bata pa. Alam mo, binibiro ko. Ano ba't may baltik pa?
Tikmi, hati-hati. Patay oh. Magtigagatlo tayo ah.
Dapat may baltik pa yan. Kung hindi wala ng baltik, oh yan oh, may baltik pang ano sila.
Oh, mama oh. Oh, kuya, bigyan din sa'yo.
Kabunga nga.
Abay.
Nagkabunga.
Mga 5 araw ating haharbisin.
Hindi pa. Oh, may tigre pa. Yan oh.
Bigay sa'yo.
Oh.
Yan, abi naman ni Uti ko ha.
Mga kuya, nasumis po.
Yan, may tigre pa. Tingnan mo, ba't pa?
Ay, may, nako.
Oh, ah, kapal pa.
Ay, ano kapal pa nito.
Oo nga.
Oo, patamo.
Ngayong araw pa.
Nakikita ng mga
Hayo ko ba hayo?
Una ka muna, baka mantog.
May daan ba din eh?
Oo.
Yan, palanti po. Utoy. Ikaw ba, diretso? Si ama malaan ba doon, Utoy?
Hindi ko man pwede pasamahin kay Sandro malalim.
Ay, oo.
Nakakaawa lang eh. Kapag
Ay, terno ano, bukas. Pasamahin ko kaya muna si Namiko doon, ano? Ano kuya, pwede ano? Kulang ba sa tao si Kuya Karte? Si Miko at si Gilmar. Sabi ko mag-aani muna.
Yan, baka walang dala din.
Dito na lang kayo kuya. Ala, sige. Thank you. Yung kayo Utoy. Ah, kuya, salamat. Uy. Uy. Saan ba kayo ito galing? Saan galing?
Diyan lang po sa Tamlong. Oh, naibabaw lang po kami.
Hanggang luwad lang rin Utoy.
Oo, doon nga lang po kami. Ano po? Sa may bakbak.
Oo.
Ay, dapat wala. Guys, na lumipat na kami ng bahay.
Saan ba kayo lumipat?
Diyan lang sa may Sa ilayo.
Ah.
Eh, may nagkulang guys, son.
Ano ko makita?
Ay, wala na kayo sa tabing daan na yan, oh.
Oh, yung number 1 supporter.
<laughs> Oh, ito, ito, kapit, ito, kapit.
Insan! Saan Tako si Janjan eh.
Kapit, ito, upo, ito, upo, upo.
Si Butang ba yun?
Nagbibilang ng di gumagalaw ang oras.
Salamat po.
Dito na lang ako.
Salamat kain sa Salamat, Kaisan.
Sige, sige. Oo, sige.
Number 1.
Thank you. Maraming salamat po, mga kainsan. Pauwi na po tayo sa bahay na po tayo.